twenty twenty-three pa, Mister Chair, nakapag-submit na ang Makabayan Bloc, uh, composed of uh, Raul Manuel, Representative Raul Manuel, myself, and Representative um, Arlene Brosas, ng dalawa po, no? Ng dalawa pong um, legislative measures related to confidential funds. Yung una nga po ay yung pag-iimbestiga ng confidential funds, hindi lang po sa Office of the Vice President. Lahat po ng confidential funds ng mga agency na nabigyan ng confidential funds. Kasi kung nangyayari ito sa Office of the Vice President, malamang, no? Ako, tinitignan ko rin na may mga mali, may mga maling paggamit din. Pero hypothesis lang yun, Mister Chair. But anyway, may dalawa po, no, yung inihain natin. House resolution to investigate all. Kasi baka sabihin ng mamamayan natin, baka sabihin ng taong bayan, sinisiro in lang natin yung confidential funds ng O V P. Tayo po ay nagpasa na ng House resolution para imbestigahan ang lahat ng mga ahensya dahil pangalawa, meron po kaming bill na ipinasa na i-abolish talaga itong confidential funds dahil lalong-lalo na sa mga government, uh, na, um, uh, national government agency dahil ito nga, no, ang hirap talagang masunod tong, itong J C na to, uh, Mister Chair. At uh, yun po, no, uh, siguro dapat maisaalang-alang din yung uh, mga ipinasa namin na na ano no na measures, uh, Mister Chair.
Kita tayo sa ating linya. Si ang chairperson ng Bayan, si Teddy, uh, si Teddy Casiño.
Hmm. Okey.
Opo. Ka Teddy, magandang gabi po.
Magandang gabi, Sir Rod and Attorney Claire.
Opo.
Oh, good evening po sa lahat ng nakikinig.
Oho, pinag-uusapan namin rito yung uh, Confi at Intel Fund ng Office of uh, the President. Na, uh, kayo ho ba'y isa ba kayo sa mga nagsasuggest na kailangan din i-report ito sa C O A o kailangan ng C O A na alamin kung saan ito ginastos?
Hmm.
Paano ito ginastos?
Oo, Sir Rod.
Nanguna ang Office of the President sa ilalim ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa may pinakamalaking ginastos na Confidential at Intelligence Fund sa taong twenty twenty-three. Batay sa Commission on Audit uh, Annual Financial Report, uh, mayroon itong pinagsamang uh, halaga na four point five six billion pesos. Ayon sa C O A, gumastos ang opisina ni Pangulong Marcos ng two point two Billion pesos para sa confidential fund at two point three one billion pesos na intelligence fund noong nakaraang taon. Ang confidential expenses ay may ay mga gastos na may kaugnayan sa surveillance o confidential activities sa civilian government agencies upang suportahan ang mandato o operasyon ng ahensya. Ang intelligence expenses naman ay mga gastos na may kinalaman sa pangangalap ng impormasyon ng uniformed at military personnel at intel practitioners na may direktang epekto sa national security.
Yung confidential intelligence ng President, uh, even during the previous administrations, talagang ang panawagan namin dyan dapat eh, uh, magkaroon ng audit, no? Regular special audits, and then uh, bigyan ng report ang Congress. Kasi actually, yan ang pinakamalaking bulto ng confidential and intelligence funds na ginagamit sa gobyerno. Mas malaki pa yung, uh, especially during the during the time ng Duterte hanggang sa ngayon, mas malaki pa sa mga combined intelligence and confidential funds ng lahat ng mga uh, military and security agencies yan. So napakalaki talaga. I think that's around four four point five six billion uh, last year.
Oo.
At po, katulad ng confidential funds ng Vice President, talagang uh, sikreto yan. Uh, hindi dumadaan sa regular C O A audit. At kung tayo nga ay may nasilip dito sa uh, relatively smaller confidential funds ng Vice President, uh, pero talagang idinadaan natin sa masusing uh, pagbusisi, dapat ganun din sa Office of the President. Tama yan.
Mm. Partner, may tanong ka ba?
Sir, uh, yes, Sir Teddy, tingin ko, no? Kasi nabanggit niyo naman yung C O A. Especially dito sa naging issue kay V P Sara. So, tingin ko, sabi niyo nga, di ba, bakit yung iba na, na napansin sa House, sa Committee on Good Government, na isa-isa nila para ma-red flag or ma-fraud risk yung mga ibang, uh, tawag dito, resibo na mukhang hindi nagampan ng mabuti ng C O A.
Mm-hmm. Yes. Um, actually, yeah.
Uh, ganun ba sila kalaks because of the Joint Circular twenty fifteen oh one?
Ah. Yes, ang mukhang ang practice talaga dyan, eh, very lenient ang C O A. Ah, kaya nga lang, kahit na very lenient ang C O A, eh, bumukol pa rin yung irregularities sa confidential funds ni Vice President, and the C O A issued uh, notice of disallowance uh, for seventy-three million pesos noong twenty twenty-two.
Ah, ang difference lang talaga dito is that at na-provide ng C O A ang Congress ng kanilang audit report. And then from there, nagpalalim na ang Congress at mas marami pa silang nakita.
Mm.
Ah, yung mga confidential funds ng Office of the President at iba pang ahensya, hindi ganun. Hindi na po provide ang Congress at hindi na bubusisi ito.
Mm.
Kaya ang aming suspetsa, kung idadaan din sa parehong proseso yung dinaanan ng confidential funds of the Vice President, most likely we will be seeing the same kinds of anomalies.
Mm.
Kasi feeling ko standard practice yun eh. Yung, ah, o baka mas, mas garapal lang talaga yung <laughs> Office of the Vice President, kaya talagang bumukol at nasilip ng Congress. But I think many of the practices uh, eh, nangyayari din sa ano sa ibang agencies.
Mm. Sir Teddy, tanong ko lang, kasi itong, tama ba? Itong Joint Circular twenty fifteen oh one, syempre January eighth, twenty fifteen, ito.
Mm.
So in other words, medyo paalis na dito si, ano eh, si, uh, paalis na dito noon eh, kasi twenty sixteen, ano na eh, campaign na, di ba? Ay, no, no, no. Ah, palitan na eh, magiging si da- dating Pangulong Duterte na, di ba, twenty sixteen.
Yes, yes po.
So ang sa akin, itong Joint Circular twenty fifteen oh one, mukhang hindi masyado na practice sa panahon ni PNoy.
Mm.
Okay?
Right.
Uh, paki, paki, ganito yung ano, ta, tignan niyo po, uh, Sir Teddy, kung tama siya. Kung twenty sixteen ito, kasi mas marami, yung confidential funds, mas lumaki siya eh. Kay dating Pangulong Duterte, di ba?
Oo.
Billions na to.
Starting twenty seventeen, lumobo ng lumobo na yan.
Yes, lumobo siya. As compared kay PNoy na five hundred million.
Correct.
Tama.
Yes.
Ngayon, hindi ba naging, sabi niyo nga, parang naging tradisyon, kalakaran na ganito, na i-treat ito as confidential in nature because ito ang ginawang batayan ni dating Pangulong Duterte na sa kanya nag-start na hindi niya pwedeng uh, imbestigahan because that's confidential in nature.
Mm-hmm. Oo.
And at the same time, kung mapapansin naman natin sa Joint twenty fifteen oh one, meron dong provision na dapat may bangka, may, may book accounts kung saan dapat yung detalye, yung detalye and supporting documents, meron kopya ang S D O at yung accountant ng agency. At nakalagay lang sa vault na if in case the I C F A O will ask for uh, uh, supporting documents, kasi medyo na red flag ito, pwede nilang ipakita.
Yes.
So, ta- tama ba yung naiisip ko na because ito yung sinabi ni dating Pangulong Duterte na Confidential yan in nature. And at the same time, medyo nahaharas ang C O A sa panahon ni dating Pangulong Duterte. Medyo tinakot pa niya ito, pabiro, o tinakot niya na pakikidnap niya at patotorture niya.
Mm.
Medyo yung C O A ba, ano, tumiklop ang pakpak because of that at na ituloy hanggang ngayon?
President Rodrigo Duterte jokes about kidnapping and torturing Commission on Audit personnel who allegedly make life hard for local government officials.
Ah, putang ina yung C O A niyan. Litse. Kasi yung C O A, every time may mali talaga. Yung, ano ba itong C O A na ito? So, mag- mag-kidnap tayo ng taga-C O A, lagay natin, torture natin dito. Tang,
Duterte once said auditors should be pushed down the stairs for imposing bureaucratic processes that are obstacles to governance. C O A regularly reports on how local government units spend their funds. Duterte himself, as Davao City mayor, had his fair share of unfavorable C O A reports. Former C O A Commissioner Heidi Mendoza defended the auditors after that first tirade, saying rules are in place to ensure public officials are held accountable for how they spend taxpayers' money.
What do you think, sir?
Ah, hindi naman sikreto na intimidated ang C O A eh noong <laughs> panahon ni President Duterte. Ah, pa- eh, even yung ibang commissions din eh, yung Commission on Human Rights, ganun din eh, intimidated yan. Pero yun nga, ah, hindi porket confidential, eh hindi na ina-account at hindi na accountable. Ah, kasi nga, um, talagang obligasyon ng C O A na i-audit yan. Kaya lang, ang submission niya is very limited. Sinasubmit lang yan sa ah, Speaker of the House, alam ko sa Senate President, and sa President. Ah, but I think the reason for that is that pag meron talagang nakitang medyo, kumbaga red flag,
Mm-hmm.
Mm-hmm.
uh, there is nothing to prevent the Speaker, the Senate President, or the President of the Republic na ibunyag yan o kaya i-feed yan sa members of Congress or sa mga ibang ibang ah, may panan, may ano may responsibilidad sa transparency and accountability. Kasi yun nga eh, yung yung confidential nature niyan should not be a cover para sa abuso at sa anomalya.
Oo.
But I think under Duterte talagang ganun ang nangyari. Ah, at yeah, lumobo ng lumobo pero wala tayong narinig sa C O A ah, or any other agency kaugnay ng mga ah, findings nila or or ah, whatever audits nila.
Mm-mm. Pero, Ka Teddy, nung dati nasa Kongreso kayo, ito ba ay Inisip nyo rin na para imbestigahan? May mga ginawa ho ba kayong hakbang na para alamin kung ginagamit ba ng tama itong mga Confi at Intel Fund?
I,
O, o, o naabuso?
uh, actually, yung paglabas ng circulars nung twenty, I think that was twenty fifteen, resulta na yan eh ng uh, malakas na pagtutulak natin o paniningil natin doon sa uh, napaka-untransparent na paggamit ng confidential fund.
Oo. Oo.
Uh, this was during the time both of Arroyo and uh, Aquino.
Oo.
Uh, uh, and then yung time na yan, dyan din lumabas yung ano eh, yung mga generals na may pabaon, yung mga expose ni Colonel George Rabusa. At palaging palaging napapag-usa, oo, nababanggit ang mga intel funds na yan ay nasa vault lang, in cold cash in the vault, at pag-uutos lang yung head of agency, o kumuha ka dyan.
Galing lahat sa Confi Fund yon. Ah, sa Intel Fund.
No? Uh, tapos hindi na-account.
Oo.
Eh, yun yung isang dahilan kung bakit na-obliga ang C O A na maglabas ng ganyang klaseng guideline ng mga ng joint circular. But whether it was actually practiced and how strict uh, ang ginawa ng C O A para mag-comply lahat ng agencies, yan siguro yung malaking tanong.
Oo.
Uh, I think mas dito natin sa panahon ni itong pumutok na kay Sara Duterte, mas dyan nakita yung ano eh, yung logic eh, o yung silbi ng ganong kastriktong circular.
Oo.
Kasi otherwise, kung hindi mo talaga <laughs> susundin, ano talaga yan?
Oo.
It, it, it's a fund uh, recipe for abuse eh.
Mm-hmm.
Eh, nangyayari na nga eh.
Pero Sir Teddy,
Opo, opo.
Mm-hmm.
ganito to, di ba sabi niyo nga po, magre-request po kayo uh, mga ng C O A report or liquid, uh, parang audit regarding dito naman kay uh, uh, P B B M. Uh, uh, kayo po ba'y sumulat na o su- Sir?
Oh, I, I, I think, well, ang, ang Makabayan Bloc in Congress has always, I think every <laughs> Congress may ano yan eh, may House resolution uh, urging the House na uh, busisiin itong mga confidential intelligence funds.
Okay. Uh-uh. Hmm.
Uh, hindi lang sa Office of the President, but in other agencies, especially uh, before twenty twenty-three, ang daming ano eh, civilian agencies na daan-daang milyong confidential funds din. Pero nung pumutok yung issue nung kay Sara Duterte, naobliga rin ng Kongreso na alisin yung mga confidential funds sa maraming uh, civilian agencies. Pero yan, it, it, palagi namang naging advocacy namin yan.
Hmm.
Mm-hmm.
Um, pero yun nga, mahirap talagang ano, mahirap, halos hindi na ano yan, na, nabibigyan ng pansin.
Mm-hmm.
Uh, ang panawagan namin ngayon, hindi lang sa hindi lang yung confidential funds ng kasalukuyang presidente, but even the previous administration, nung nagsimula itong lumobo from five hundred million, naging four point five billion.
Pa- pero ang C O A, ang, ang, mm-mm.
Mm-mm. Kung, kung may request lang ba, Sir Teddy, let's say magre-request ang isang uh, taxpayer, uh, hindi ba ina-entertain ng C O A yun? If ever manghihingi sila ng kopya na gano'n?
Uh, I don't, not, definitely not for confidential funds. Pero yung regular audits naman is, ano yan eh, open to the public.
Mm-mm.
Uh, pagtsatsagaan mo lang, di ko alam kung kung naka-upload lahat yan sa internet. But at least in Congress, lahat ng C O A reports, lahat ng C O A audits ng lahat ng agencies ay available except for the confidential funds. Confi and Intel funds.
Mm-hmm.
Mm. Pero nagre-report din ng Office of the President?
Medyo kailangan, kasi hihingin mo yan sa speaker, hihingin mo yan sa speaker mismo or sa head of C O A uh, or the well, Senate President or the President. Yun lang ang mahihingan mo ng confidential funds audits eh.
Pero ina-expect ba nila na makikipag-coordinate or makikipag-cooperate si Speaker pagdating sa confi funds ni President?
Uh, <laughs> uh, hindi natin ini-expect, but we we have to make that demand kasi as a matter of principle yan eh. Uh, pero syempre, alam naman natin, alam naman natin sa politika, uh, ang nilabas nila ay yung kay Vice President Duterte.
Wala naman tinatago, Sir Teddy, di ba?
Pero sinasabi nga namin eh, yung accountability doesn't stop at the office of the Vice President.
Mm-mm.
Dapat lahat.
It should also it should also apply to other
Mm.
Oo.
agencies and offices na may ganyang klaseng fund.
Oo. Pa- pati yung Kongreso, di ba?
Eh, yan ang next challenge. Yeah, that is the challenge.
Ka Teddy, pati yung Kongreso mayroon din.
Oh, of course, hindi ko lang alam kung may confidential funds ha. Ang uh, parang ang Congress halos halos wala.
Oo. Ah, wala. Pati
Oh, pero ang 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 question yata sa Congress is the yung budgets ng bawat office. Ah, uh, parang it's not, medyo lenient ang liquidation uh, mechanism.
Yes. By, by certification lang yata, no, Sir Teddy?
O, kumbaga, oh, ito yung budget mo.
Liquidation by certification lang eh.
Ito yung budget mo for your office, for your staff. Uh, medyo very flexible ang mga legis, hindi lang Congress, pati Senate.
Oo.
Very flexible sila on how they how they budget it.
Mm-hmm.
Uh, mas ganon. Oh.
Okay.
Yes, mahirap pa.
All right.
<laughs> Legal question.
Uh, Ka Teddy, maraming maraming salamat sa inyong oras at panahon.
Okay.
Maraming salamat din po sa inyo. At uh, magandang gabi, mabuhay po kayo.
Thank you, Sir Teddy.
Alright, thank you.
Magandang gabi po. All right. Teddy Casiño, mga kasama, chairman ng uh, Bayan Muna, eh, partner. Uh, yun. Uh, Yung nga binabanggit niya tungkol sa pondo, partner, di ba? Parang pati yung Kongreso pala, may medyo, ano din eh, may, uh, yung binabanggit niya.
So partner, may issue kasi talaga dyan.
Oo. Hindi ganun ka-stricto yung pag...
Kasi ang liquidation ng pera nila, by certification lang, tiwa, tiwala lang.
Oo. Kaya nga, partner eh.
So, ito naman hindi lang ito ha, even before. Yan nga yung nagiging issue. So, ibig sabihin, halimbawa partner, sabi ko, ah, bumili kami ng ano eh. Bumili kami ng table eh. Ito ang presyo eh. Di ba? O, eh, ano mo lang yun.
Mm-hmm.
Di ba?
Kaya yun una yung yun una yung napo kasi pinag-uusapan nga natin rito, Confi Fund, Intel pa na napakalaki, samantalang dami partner humi naghahanap ngayon ng murang bigas.
Certification lang.
Diba?
Oo.
Na daming naghahanap. Uh, well, uh, umaasa sila na may mailalabas ang gobyerno na nasa thirty-eight forty ang, pe, ang presyo ng bigas. Pero in yet, taliwas partner yung mga naririnig natin na mga usapin ngayon patungkol sa pondo ng gobyerno na pera ng taong bayan na winamaldas na hindi natin alam kung paano ginamit.
Hindi kasi dapat, ang, ang, ang rules natin kasi mga, mga kayubi and partner, hindi sila dapat lax.
Nakakalungkot. Oo. Mm-hmm.
Dapat pagdating sa pera, yan ang mahigpit. Yan ang dapat ang pinakamahigpit pag pera ang pinag-uusapan. Dapat uh, mahigpit sa pag sa liquidate.
Mm-mm.
Mahigpit sa pag-audit. The problem is, itong mga taong ito, sila yung gumagawa ng paraan para makalusot sila. Nil- nilulusot nilang pilit eh. Di ba? Kaya ngayon yung tanong sa sa, sina, sa house, bakit ano lang?
No.
Di ba? Bakit certificate, uh, liquidation by certification lang?
Yeah. No.
Ano bang accountability niyo dyan? Every, every centavo should ano, be accounted for.
Kaya nga, mukhang sa gobyerno ata, partner, yung uh, nanggagaling yung kasabihan para-paraan.
Di ba?
Para-paraan. Ay, nako.
Hindi, hindi, hindi talaga tayo aasenso pag ganyan. Kasi, na, yung mga, hindi ko nila lahat, pero yung mga ibang politiko, because napaka-lax, ang tendency, ang tendency talaga niyan, magnakaw.
Mm-mm. Okay. Thank you. So, partner, papano?
Okay, hanggang uh, bukas magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Attorney Claire Castro, nagpapaalala, huwag tulugan inyong karapatan.
Don't forget to like and subscribe ang aming YouTube channel.